Vice Ganda ibinahagi ang Valentine's surprise mula kay Ion Perez, "I've never been loved like this." Isang kakaibang Valentine's Day ang naranasan ng T V host comedian na si Vice Ganda, na masayang ibinahagi ang sorpresang inihanda ng kanyang asawa, si Ion Perez. Sa kabila ng mga abala at mga hamon sa paghahanap ng tamang lugar para magdaos ng kanilang date, nagawa pa rin nilang mag-enjoy sa isang intimate at masayang pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Ibinahagi ni Vice ang mga detalye ng kanilang hindi malilimutang Valentine's celebration sa kanyang Instagram account. Sa kanyang post, hindi rin nakalimutan ni Vice na ipahayag ang kanyang pasasalamat kay Ion para sa walang katulad na pagmamahal na natamo niya. “Thank you for making me experience so many firsts. I have never been treated like this in my entire life. Never have been loved like this. Each day with you is Valentine's. I love you, Noy." Isang malalim na pagpapahayag ng pagmamahal mula kay Vice sa kanyang asawa. Ayon kay Vice, hindi na siya makaget over sa surpresa ni Ion na nangyari sa huling sandali. Hindi nagtagumpay si Ion sa paghahanap ng restaurant reservation, ngunit hindi siya sumuko. Sa halip, nag-improvise sila at gumawa ng isang intimate date sa kanilang bahay. "Still not over this spontaneous Valentine date with you, babe," ani Vice sa kanyang Instagram post. Ibinahagi ni Vice ang mga detalye ng kanilang simple ngunit espesyal na pagdiriwang. Ginamit nila ang isang mahjong table na ginawang dining table, ipinadala ang kanilang pagkain, at naglagay ng Christmas lights sa sahig para magbigay ng ambience. Yung mahjong table na ginawang dining table. Yung pasta na pinadeliver lang. At yung Christmas lights na kinalat lang sa sahig. Yung ang daming nangyari from six hanggang eight p m dahil wala kang mapabook na restaurant, sabi ni Vice. At sa kabila ng mabilisang pagpaplano, hindi pwedeng mawala ang espesyal na bagay na inilaan ni Ion, ang isang bouquet ng bulaklak na talagang nagpasaya kay Vice. Pero may isang nakahanda, yung bulaklak mo para sa akin. Ang saya, ang ganda, dagdag pa ni Vice. Ang simpleng Valentine's Day celebration ni Vice Ganda at Ion Perez ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagmamahal. Kahit hindi perpekto ang kanilang plano, pinili nilang gawing espesyal ang bawat sandali, at ang pagmamahal na ipinakita ni Ion ay nag-iwan ng hindi malilimutang epekto kay Vice. Ang araw na ito ay nagpakita na hindi kailangan ng magarbong handa o mamahaling lugar upang maging makulay at espesyal ang pagdiriwang ng pagmamahal. Vice Ganda ibinahagi ang Valentine's surprise mula kay Ion Perez, "I've never been loved like this." Isang kakaibang Valentine's Day ang naranasan ng T V host comedian na si Vice Ganda, na masayang ibinahagi ang sorpresang inihanda ng kanyang asawa, si Ion Perez. Sa kabila ng mga abala at mga hamon sa paghahanap ng tamang lugar para magdaos ng kanilang date, nagawa pa rin nilang mag-enjoy sa isang intimate at masayang pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Ibinahagi ni Vice ang mga detalye ng kanilang hindi malilimutang Valentine's celebration sa kanyang Instagram account. Sa kanyang post, hindi rin nakalimutan ni Vice na ipahayag ang kanyang pasasalamat kay Ion para sa walang katulad na pagmamahal na natamo niya.
“Thank you for making me experience so many firsts. I have never been treated like this in my entire life. Never have been loved like this. Each day with you is Valentine's. I love you, Noy.” Isang malalim na pagpapahayag ng pagmamahal mula kay Vice sa kanyang asawa. Ayon kay Vice, hindi na siya makaget over sa surpresa ni Ion na nangyari sa huling sandali. Hindi nagtagumpay si Ion sa paghahanap ng restaurant reservation, ngunit hindi siya sumuko. Sa halip, nag-improvise sila at gumawa ng isang intimate date sa kanilang bahay. “Still not over this spontaneous Valentine date with you, babe,” ani Vice sa kanyang Instagram post. Ibinahagi ni Vice ang mga detalye ng kanilang simple ngunit espesyal na pagdiriwang. Ginamit nila ang isang mahjong table na ginawang dining table, ipinadala ang kanilang pagkain, at naglagay ng Christmas lights sa sahig para magbigay ng ambience. Yung mahjong table na ginawang dining table. Yung pasta na pinadeliver lang. At yung Christmas lights na kinalat lang sa sahig. Yung ang daming nangyari from six hanggang eight p m dahil wala kang mapabook na restaurant, sabi ni Vice. At sa kabila ng mabilisang pagpaplano, hindi pwedeng mawala ang espesyal na bagay na inilaan ni Ion, ang isang bouquet ng bulaklak na talagang nagpasaya kay Vice. Pero may isang nakahanda, yung bulaklak mo para sa akin. Ang saya, ang ganda, dagdag pa ni Vice. Ang simpleng Valentine's Day celebration ni Vice Ganda at Ion Perez ay isang magandang halimbawa ng tunay na pagmamahal. Kahit hindi perpekto ang kanilang plano, pinili nilang gawing espesyal ang bawat sandali, at ang pagmamahal na ipinakita ni Ion ay nag-iwan ng hindi malilimutang epekto kay Vice. Ang araw na ito ay nagpakita na hindi kailangan ng magarbong handa o mamahaling lugar upang maging makulay at espesyal ang pagdiriwang ng pagmamahal.